Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas!
Mga
Mga kababayan, kayo ba ay taga-Cabanatuan o madalas kayo sa lungsod na ito?
mer
Meron kaming ibabahagi at ituturo sa inyong lugar kung saan kayo ay talaga nga namang makakapag-food trip.
ito
Ito nga yung lugar na perfect na perfect sa bonding ng magbabarkada at magkakapamilya. Dahil halos lahat ng cravings nyo ay matatagpuan nyo dito.
sig
Sigurado, ang feeling mo ay fantastic dito sa Tentastic. Dito nga lang yan sa pusod ng Cabanatuan, katabing-katabi ng S M Mega Center. Bombastic ang pakiramdam pag napasok nyo itong Tentastic.
yan
Yan ay dahil sa mga pagkain na talaga nga namang nakakapaglaway.
yung
Yung tipong naaamoy mo pa lang talagang katakam-takam na. Katulad na lang nitong pinipilahang King Pares.
subukan
Subukan nyo ang kanilang overload pares na one hundred twenty-five pesos lang.
mer
Meron na yung lechong kawali, chicharong bulaklak at lamang loob. Only rice, only soup at only taba pa.
ma
Marami nga kayong iba't ibang uri ng pagkain na matitikman nyo dito. Pagsapit ng hapon ay talaga nga namang nakalatag na ang lahat ng inyong cravings.
may
Mga rice meal, may pangmerienda.
at
Ito pa, halos lahat ng kanilang mga paninda dito ay talaga nga namang pangmasa. Talaga nga namang nagsama-sama ang masasarap na produkto ng ating mga kababayan para mailaan sa inyo ang mga fantastic na pagkain.
para
Ito na ngayon ang pinakabagong tambayan ng mga estudyante.
ito dito
Dito mo na rin madalas makikita yung mga kababayan nating nagtatrabaho. May makikita ka rin dito mga broken hearted, may pagod, may malungkot at may stress.
pero
Pero syempre may makikita rin kayo dito masasaya, nagtatawanan.
ano
Anuman ang mood mo, anuman ang emosyon mo, welcome na welcome ka dito sa Tentastic.
mo
Sa aming ang obserbasyon ay isa sa pinipilahan dito ang King Pares.
sa
Maladiwata Pares Overload nga raw ang datingan nito. Dahil kapag dito ka bumili ay unlimited rice, unlimited soup at unlimited taba.
na
Nandito nga raw sila mula Martes hanggang Linggo, mula alauna ng hapon hanggang alas diyes ng gabi.
mula
At dahil pinipilahan nga sila ay hindi na kami nagpahuli.
ay sarap
Sarap na sarap nga si Gabi tsaka itong si Eslo. Si Pendong naman ang napiling tikman ay ang masarap na pares mami.
si
Kaya kababayan, kung nagke-crave ka ng masarap na pares, don't worry dahil meron yan dito sa Tentastic.
kaya nap
Napakabilis at napakababait pa ng mga nagse-serve dito. Kung hanap nyo nga rin ay mga fresh drinks, meron din po dito.
ayan
Ayan nga si Pendong at feel na feel pa ang paghigop.
me
Meron nga rin kayo ditong mabibiling fried noodles.
may
Toppings na siomai yan. Meron nga rin spicy noodles na paborito ni Pendong.
mm,
Hmm, talaga nga namang napapalaban. Kung hanap nyo naman ay mga rice meals na unlimited rice, meron yan dito sa Dodong.
kung mer ito
Ito nga raw yung mga rice meal na hindi pagsisisihan dahil napakasarap at napakalaki pa ng serving.
da kaya
Kaya pag napunta kayo dito sa Tentastic, huwag nyo itong palalagpasin. The best ang kanilang fried chicken dito, ang teriyaki, ang sisig.
the
Sa sobrang sarap ay mapapa-take out pa kayo.
sa
Dito naman ay meron din kayong mabibiling Korean skewers. O di ba naglibot ka lang, naging Koreano ka pa?
o
<laughs> Siyempre, sa lahat ng food park, hindi pwedeng wala ang masarap na shawarma. Kaya sa mga shawarma lovers dyan, don't worry, meron din dito. Napakaliit nga ng mundo dahil nakita ko pa dito ang aking batchmate na si Rica. Siya pala ang nasa likod ng masarap na burgers ng Food Crib. Ito nga yung burger na unang kagat, pati agad. Kung ang hanap nyo naman ay mga rice meals na budget meal, yung mga rice toppings lang ay meron din dito. Ayan nga si Eslo na talaga nga namang sarap na sarap. Sa mga oras ngang ito ay talaga nga namang buranog na sa busog ang mga sisiw. Kaya naman hindi na namin natikman ang iba. Gayunpaman ay kinuha na rin namin ang pagkakataon para mabati ang ating mga kababayan na naghahanap buhay dito. Talaga nga namang hindi matatawaran ang kasipagan ng mga Novo Ecijano. Kaya naman sa bumubuo ng Tentastic, kami po ay saludo sa inyong konsepto dahil napagbuklod-buklod ninyo ang ating mga kababayan naghahanap buhay kasama ang kanilang masasarap na produkto. Ito pong muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama ang mga sisiw na si Pendong, si Gabi, si Eslo at si Pugay. Maraming salamat sa pagsama sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!